Yan mga boss. Malapit na matapos yung pinapagawa natin, oh. Ano. Yan. Marami pa tayong pansalang. Yan, oh. Hmm. Yan, oh. Paikot yan. Yan. Yan, oh. May mga nakakulong pa tayo. Hmm. Ayan. Authentic Pantaw Gladiator. White Hats. Sir John Fernandez. Yan, oh. Marami pa tayo. Hmm. Yan. Yan, may mga laman yan. Yan pa, oh. Ito, two times winner ko to. Ikot tayo. Yan. Hmm. Ito, one time winner. Yan, one time winner. Past the scale. Mid-tuwaya, hinukod na yan. Running to five years old. Yung mga pinapatayin ko, boss, mga personal ko. Ito, one time winner. Yan. Pasok sa station. Kak. Tatlong taon mahigit na rin. Nag-champion ako dyan sa three hits. San Pedro ng December. Yan ang first fight ko. Champion ako three hits. Ito yung palahi ko. Unang batch ko ng December born. Kanawayon. White streamer. White fruits. Yan. Ito yung mga palahi natin. Oh. Ikinulong ko muna sa mahabang kulungan. Kasi inaayos ko. Nagpagawa ko ng bahay eh. Kasi sa taas niyan magpapalagay ako ng malaki. Ito pa. Authentic. Yan. Authentic B-Power. One time winner. Walang sugat yan. Ako naglaban yan. Yan pa. Yan. five one six banded yan. Yan. Ligban yan, intact, bimig. Nalaglag na, wala na, hindi na mahanap. Nawala na lang sa paa niya. Yan, pasok sa station. Ito naman, yung palahi natin. Yung December born. Yan, mga panglabang ko yun sa December. Yan, December born, six month. Ito, one time winner. Nilaban ko sa Muntinlupa. Pure Raptor Sweater, Kuba. Medyo may ugali lang. Ito, pinakaama ng aking materialis. Yan, R R C N. Kanawain White Streamer.
Yan, mid to high. Yan ang pinakaama. Pero ito yung anak niya, oh. Tataas, oh. Cherry pear lang ang katapat niyan mga boss. Pag nag-breed kayo. Huwag nyo lang pasusobrahan. Ito. Binabae. Yan, super din niya. Mabait to. Tayo. Yan, mga palahi yan. Two times winner ang ama niyan. Palahi. Ito, two times winner ko. Yung black hini ko dati. Bumalik na siya sa dating kulay na hiraw. Yan, oh. Nanalo ng fastest skill yan. nine seconds. nine and twenty-two seconds. Hmm. Yan, oh, marami tayo. Ito. Yan. Two times winner. Bulik. Ito, authentic. Authentic Sir Bebo Enriquez. May papel yan. Yan. Sa papel yan, super sweater yan. Pero dito siya parang ano siya. Pero sa papel yan kasi hindi na mailalagay sa papel ang tama na mali yan eh. Ang nakakaintindi lang ng ganon, yung mga nagbi-breeding. Kasi mayroong mga nagbi-breeding, kahit i-breed mo ng pure yan, lumalabas talaga minsan. May nag, ano, to throwback yung kulay. Pero sa breeding nila is pure yan. Yan. Sa mga breeding lang, nakakaintindi nun. Yan pa oh. F one eh, may mga naka ano tayo. Eto, pinagsama ko muna kasi inaayos ko pa yung mga lagayan eh. Yan oh. Authentic, white kelso. Yan oh. Yan, mid to high, pasok sa high station. Bloodline yan. Uh, materialis ko yan ah. Yan yung gamit ko ng materialis. Bloodline niya, three fourth white kelso, one fourth red kelso. Kelso siya. Ito naman yung hin natin, authentic din yan. Yan, authentic yan, white kelso. Yan yung mga materialis natin sa mga palahi natin.